Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana magustuhan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang lumang bahay bakasyunan sa isang liblib na bayan, may isang antigong orasan na matagal nang nakatayo sa gitna ng sala. Napapaligiran ito ng mga lumang muebles at mga lumang larawan ng pamilyang minsang nanirahan doon. Ang bahay ay pagmamay-ari ng pamilya Montenegro. Isang mayamang pamilya na bihirang bumisita sa bahay na ito, maliban na lang kung may special na okasyon. Minsan, isang grupo ng magkakaibigan ang nagdesisyong magbakasyon sa bahay. Si Adrian, Clara, Miguel at Jenny ay sabik sa kanilang long weekend getaway. Wala silang kaalam-alam sa mga kakaibang kwentong bumabalot sa bahay na iyon. Sa unang gabi nila sa bahay, napansin ni Adrian ang lumang orasan sa sala. Napakaganda ng ukit nito. May mga gintong detalye sa paligid. At ang tiktak nito ay malalim at bumabalot sa buong bahay. Ngunit may isang kakaibang bagay na napansin niya. Ang orasan ay nakahinto sa alas tres ng madaling araw. Uy, bakit parang sira tong orasan? Tanong ni Adrian habang itinuturo ito sa mga kaibigan. Hayaan mo na, luma na yan, sagot ni Clara. Baka naubusan na ng baterya o kaya'y matagal nang hindi ginagamit. Ngunit nang maghahating gabi na, habang ang lahat ay nagpapahinga sa kani-kanilang kwarto, nagsimulang tumunog ang orasan ng kusa. Tatlong beses itong tumunog. Ngunit nang silipin nila ang orasan, nanatili pa rin ito sa alas tres ng madaling araw.
Kinabukasan, naghanap sila ng baterya o susi upang i-adjust ang orasan. Ngunit laking gulat nila nang mapagtanto nilang wala naman pala itong baterya. Ang orasan ay mechanical. Isang lumang uri ng relo na kailangang itakda ng kamay. Ngunit wala ni isa sa kanila ang humawak dito. Ang pangalawang gabi, habang lumalalim ang gabi, muling tumunog ang orasan ng eksaktong alas tres ng madaling araw. Sa pagkakataong ito, hindi lang tunog ang narinig nila. Sa madilim na sala, narinig ni Miguel ang mahihinang bulong. Tumuloy kayo, tumuloy kayo. Dagli siyang tumayo at tinungo ang sala. Ngunit wala siyang nakita maliban sa lumang orasan. Ang paligid ay tahimik. Ngunit ang pakiramdam niya ay may nakamasid sa kanya. Nang lumapit siya sa orasan, nakita niyang may bahagyang gumagalaw sa loob ng salamin nito. Isang itim na anino. Tila isang tao, ngunit hindi niya maaninag ng malinaw. Mga tol, may kakaiba dito, sigaw ni Miguel habang patakbong bumalik sa kwarto. Nang lumabas ang iba, nakita nilang bumukas mag-isa ang pinto ng orasan. At mula sa loob nito ay may lumabas na isang itim na kamay na may matutulis na kuko. Sa sobrang takot, dali-dali silang lumabas ng bahay. Ngunit nang makalayo na sila sa may pintuan, biglang humiyaw ang isang babae mula sa loob ng orasan. Kinabukasan, lumapit sila sa isang matandang tagapangalaga ng bahay na si Mang Ernesto upang itanong ang tungkol sa orasan. Nanlilisik ang mata ng matanda nang marinig niya ito. Hindi niyo dapat ginagalaw ang orasan na yan, ang sabi ni Mang Ernesto. Matagal nang may sumpa ang bahay na yan dahil sa isang trahedya.
Ayon kay Mang Ernesto, may isang dalagang Montenegro na nagngangalang Isabela na nawala isang gabi sa bahay na iyon. Eksaktong alas tres ng madaling araw, hindi na siya muling natagpuan. Ngunit isang linggo matapos ang pagkawala niya, nagsimula ng tumunog mag-isa ang orasan. May mga nagsasabi na siya'y isinumpa at ang kanyang kaluluwa ay nakakulong sa loob nito. Binalikan ng magkakaibigan ang bahay upang tignan muli ang orasan. Nang lumapit sila, nakita nilang nakaukit sa ilalim nito ang isang pangalang, Isabela Montenegro, eighteen ninety-three. Sa huling pagkakataon, tumunog muli ang orasan. Nang tingnan nila ang salamin ng orasan, lumitaw ang isang malungkot, ngunit galit na mukha ng isang babae na walang mata. Nakangiti, ngunit may bumubulwak na dugo mula sa kanyang bibig. Sa sobrang takot, hindi na nila inantay ang susunod na mangyayari. Mabilis silang umalis. At mula noon, walang nangahas bumalik sa bahay bakasyonan. Ngunit sa tuwing may ibang tao na nagtatangkang magbakasyon doon, lagi nilang naririnig ang orasan na tumutunog sa alas tres ng madaling araw, kasama ang mahihinang bulong ng isang babaeng bumubulong. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.